Hello guys, ayan, ipakita ko lang sa inyo yung aking punla na binabad sa tubig bago ako umuwi ng Lucena. So, more or less po may 10 days na ito. Pakita ko lang po sa inyo yung nangyari. Ayan po, may ugat na siya. So, pag tinanim po natin siya, instead na pagkatanim natin is mag-uugat pa lang siya, nakaugat na siya. So, sa akin pong experience ng pagtatanim ng ganyan, mas madali na po siyang mabubuhay. Ayan guys, at tayo po ay magtatanim ngayon kasi aalis na naman po kami. So, kailangan maitanim ko na siya kasi mamayang hapon po magka-cut po ulit ako ng panibagong punla para pag uwi ko ulit dito next week, may pantanim na po ulit ako. Ayun. Kasi yung pong tataniman po na medyo malawak, ay pina-spray ko pa lang po siya, kaya mga 2 weeks pa po bago natin mataniman. So, ang akin pong gagawin is ipiprepare ko lang po muna yung aking mga pantanim. Ika-cut ko na po and then ibababad ko na po sila sa tubig. Siguro next na lang po namin na balik kasi may lakad po kami tomorrow. So, yun lang guys. Thank you for watching and bye for now.